Alam nyo po ba na ito ang dahilan kung bakit bumabagal ang ating Facebook at isa din sa dahilan kung bakit mabilis mapuno ang storage ng ating cellphone? So kung interesado ka at gusto mong malaman kung paano linisin yan, sundan nyo lamang po ang video na to. Open lang natin yung ating Facebook. Tap 3 lines right upper side. Tap settings icon. Scroll up. At dito po ay hanapin lamang natin itong activity log. And then slide lang natin pa left side. At ito pong tatlo na to ang dahilan kung bakit bumabagal yung ating Facebook at mabilis mapuno ang storage ng ating cellphone. So ang gagawin lamang po natin ay i-clear lang po natin yan. So unahin po natin itong search history. Tap clear searches. At dito po ay makikita nyo ay clear na po siya. Next naman po itong videos watch. At same process lang din po ay tap lang natin itong clear video watch history. Tap clear. So antayin lamang po natin kasi ito ay medyo matagal. So habang naghihintay po tayo, unahin muna natin itong video search. At dito po ay makikita nyo na cleared na po yung ating video search. So ngayon naman po ay balikan ulit natin yung ating videos watch. Dito nga po ay makikita nyo na cleared na rin po siya. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. Hindi ko sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.